Bukas na po makasaysayang pagpirma ng kasunduan sa pagbuo ng Bangsamoro. At ngayon pa lang, matinding seguridad na ang ipinapatupad sa iba't ibang lugar sa Mindanao. At mula sa Zamboanga City, nakatutok live si Raffy Tima. Raffy.
Ivan, bagamat isang magandang balita para sa marami ang nakatakdang pirmahan sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro bukas, ay hindi mapigilan ang mangamba ng ilan sa ating mga nakausap, lalo pat ang MNLF Misuari faction na sumugod dito sa Zamboanga City noong nakaraang taon ay tutol pa rin sa bagong kasunduang ito.
Picture.
Mahigit kalahating taon matapos sumugod sa Zamboanga ang MNLF Misuari faction, ganito pa rin ang sitwasyon ni Nuriam Sampanga na napilitang lumikas matapos masunog ang kanilang bahay sa Lustre Street, Barangay Santa Catalina. Kasama ang mahigit 2,000 evacuees, nagsisiksikan sila sa mga bahay na gawa sa lona. Sa araw napakainit, sa gabi sobrang lamig. Kapag umulan, diretso ang tubig sa kanilang mga higaan.
Nabigyan kami, bigas, isa lang, 3 kilo, wala na. Kung may ma-distribute yun, ibigay sa amin. Kung wala, wala din.
Tanggap na raw nila ang nangyari sa kanila. Pero ngayon nakatakda ng pirmahan ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro, ang kasunduang itinuturong mitya kung bakit sumugod sa Zamboanga ang MNLF Misuari faction, may pakiusap si Nuriam.
Huwag na yung gawin. Sana maawa na kayo sa amin mga Muslim. Kami ang naapektuhan, mga pamilya namin, bahay na namin lahat.
Ang mga katutubong Badjao, mas matindi ang sitwasyon sa kalye nanunuluyan. Dati-dati kita mo ang dagat sa bahaging ito ng R.T. Lim Boulevard. Pasyalan ito ng mga tiga Zamboanga at kung minsan paliguan ng mga kabataan. Pero ngayon, ito na ang nagsisilbing tahanan ng mga kababayan nating Badjao na lumikas mula sa kanilang mga nasunog na tahanan matapos umatake dito ang MNLF Misuari faction. Ayon sa lokal na pamahalaan ng Zamboanga, ginagawa na nila ang lahat para ma-relocate ang mga naapektuhan.
The Agam is still there, but we really have to address this in a way na we have to seek a permanent solution to the problems.
Ang mga taga-Jolo, nakaalerto sa posibleng gawin ng MNLF. Ayon kay dating MNLF Congressional Standard Bearer at ngayong Jolo Mayor Hussein Amin, humingi na raw sila ng tulong sa PNP at AFP para siguruhin walang mangyayaring masama oras na magpirmahan bukas. May pakiusap din daw siya sa MNLF Misuari faction.
But ang gusto namin, yung magkaroon ng kapayapaan. Yung uhaw na uhaw kami sa peace, no? Kailangan ma-involve lahat, including the MNLF, even the Abu Sayyaf.
Bagaman walang namomonitor na banta ang militar sa Marawi at Lanao del Sur area, kasado pa rin ang security preparation. Ang Camp Darapanan sa Maguindanao, isa sa mga baluarte ng MILF, gwardyado na. Sa loob ng kampo, tila fiesta ang preparasyon dahil sa pagkakataong ito. Walang gerang sasagupain ng mga MILF, kundi ang kanilang matagal nang inaasam na kapayapaan. Buo rin ang suporta ng iba't ibang Muslim leaders. Iniendorso nga raw ng 16 na sultanato ng Mindanao ang makasaysayang paglagda sa kasunduan.
Ivan, wala namang natatanggap na banta ang mga otoridad dito kaugnay nga sa nakatakdang pirmahan bukas sa Malacanang. Katunayan, ang ilang bahagi ng ARMM na may malaking bilang ng MILF members inasahang may kasiyahan bukas bilang selebrasyon para sa pirmahang makasaysayang kasunduan. Ivan?
Maraming salamat, Raffy Tima.